Hello po. So ayan, pumunta ulit ako ng, ng pamilihan dito sa malapit sa amin. Alam niyo naman, mahilig ako sa mga clearance. Kasi sayang din kung bibilihin mo siya ng price niya dati, mas malaki yung naimumura niya. Kaya maghintay na lang tayo sa clearance, yun din naman. So ayan nga, bumili ako ng sabon, ng liquid. Kasi yan yung gamit namin dito. Tapos, ah, ano ba yan? May nabili ako dyan na ano, pangkulay ng buhok ko kasi may pumuputi na. Tsaka yung treats ng aming si Sushi. Tapos siyang, ah, ubas. Tapos ayan na nga, hindi ko pinakawalan yung mga sale. Nakabili ako ng sampung peraso. Kasi ang parang ang laman niya, anim yata. For three dollar. Mura na. Parang yung regular price niya ay eleven. Hindi ko na na-check kung magkano. Pero parang ganon, eleven. So, ayan na nga. Pagkarating ko sa bahay, inisa-isa ko. Kasi parang binayad ko dyan thirty lang sa sampung piraso. So, kung regular price yan, mahigit isang daan. So, thirty lang. Ang laki ng tipid, di po ba? Kaya nga lang, lahat yan para sa mga lalaki. Meron ako mga napiling large, small, medium. Yun ang aking mga napili na size. Yeah, anim nga yung laman. Tama ako.
Siguro, siguro maginhawang isuot. Tapos siya, nakakuha ko ng dalawa na yan. For five dollar lamang. five lang yung isa. So, babalikan ko ulit yun. Malay nyo, mag one na lang. Baka ubusin ko yun kapag one na lamang. Alam nyo naman, mahilig ako sa clearance. Kasi kapag nakakita ko ng clearance, lalo na kapag one, oh my goodness. Para akong nanalo sa wete.